Mga kabululan, oh. Kakain ng tropa, oh. Ayan, oh, ang aming in-order, oh. Hindi lang pang pamilya, <laughs> pang sports pa. <laughs> Ayan, boss, oh. Ayan, oh. Ayan. Ah.
Ganito, ang ganda yung manok nila kasi, oh.
Oh, ayan ang mga tropa, oh. Tropa natin yan, oh. Ayan. Ayan, oh, si Buddy Ruel, oh. Ayan si Buddy Okong, oh. Ayan si Buddy Gary, oh. Ayan, shout out.
Ah, uh, mo na natin, sir.
Ha?
So, pag-try natin.
Ha?
Pag-try natin.
Oh.
Para i-bless pa tayo ng...
Ay. Kainan time.
Di ba yung ano, ibabaw din? Hindi din. Pero hindi mo makikita nung ang nakalagay sa nasa two hundred nasa
Ano ba siguro naka-private?
Kulang pala. Wala. Gagawin natin. Tawagin natin natin. Ate.
Ulitin mo doon, minsan lang yan.
Natawag na lang ano?
Masimula mo yun?
Shout out, Ken. Ken, alam mo ha?
Sige, kakain na lang kita kasi.
Ken.
Kung nanonood ka man, kakain ka daw, huwag mag-alala.
Kakain ka daw ni Okong, Ken.
Ano tayo, yo? Pinawian ka na Sir Jose. Hindi ko raw lagi sila sama. Ayan.
Kakain mo naman, Ken, ha? Ay. Walang tatayo hanggat sabi, walang tata, walang aahon hanggat hindi ubos.
Lagi meron pa, sir.
Okay na.
Sabi.
Walang aahon hanggat walang walang huling isda. Paano yun mga kabululan? Si kabululan to, hindi siya sa
Kain na tayo.
Ken, kakain ka lang daw ni Okong.
Kakain na lang kita. Magsisilip, sir, di mo raw inaaya eh.
Kala mo ha? Sabi naman sa'yo.
Kakain ka lang tayo, kaya lang, malayo. Doon, doon.
Shane, Bulani, Bulani.
Huh?
Tubig ka na dito, Shane.
Sen, ito ah.
Ikaw?
Wala sa California, Sen. Mountain Dew nandun. Nakita pa kami dito. Walang aahon. Hanggat walang huling isda. Akala, akala nyo Cesar Montano, ha?
Dahil po, oh.
Ano ba yan?
Masarap naman, malakas kumain yun.
Pinadahon. Yung sa sa, sa, sa Pilipinas, Spanish.
Parang malalapad na parang ano yan. Damo lang yun.
Meron sa Pilipinas na?
Hmm.
Meron po sa Pilipinas.
Parang meron sa Pilipinas din, damo lang yun.
Malalapad din, di ba?
Oo.
Hmm.
Meron yun, meron yun sa ano, sa likod ng kusina ng kapitbahay namin. Ginagamot niya.
Ah, medicinal plant.
Pwede rin siyang gamot.
Mga tropa, sabi na, sabi ni Cesar Montano, walang aahon hanggat walang huli na isda.
Kung ayaw mo na, pero sumando ka pa, no?
Dito naman bade, walang aahon hanggat walang pumuputok.
Kain, Ronel. Wala pang pahula, kain muna kami. Ito, Ronel, hulaan mo. Nel, hulaan mo. Ano to? Hindi to Mountain Dew. Merinda mo na. Ronel Mendoza di.
Kain din yan sila. Sa day off nila. Sahod na eh.
Maya maya pa.
Ah, sahod na pala sila. Hindi, wala pa doon. Na-block lang ako ni A T M niya eh.
Ayos, ayos na yun.
Na, na okay na. Si Marlon kagabi, bumalik pa tayo. Doon tayo doon tumakbo eh.
Hindi, tinawag ni sir.
Bakit?
Na
Tinawag ni Sir Jose.
Nabigla ako.
Yung sa amin ba, sir?
Lumabas ka na.
Ala na yun, hindi na ba cash yun? Sa amin, forty?
Cash pwede pa. Cash pa rin.
doon na daw sa ako.
Cash pa rin?
Hindi, doon pa.
Ah, ano na, card na.
ماشي، قول له بقى كلم عبد المهندس عبد الله. بص،
Hindi, una pa lang kasi.
هيجي يقول لي عبد الله، عبد الله يجيب
Pag nagtagal dyan, ano na yan? Magiging normal na ulit yan.
Pahinga muna si Gary saglit.
Walang, walang ahon hanggat walang pumuputok.
Pahinga muna saglit. Ibaba muna yung ano.
Bababa ko ng kaunti.
Kung ayaw mo na, pero sumando ka pa.
Papasalansan muna ni Gary yung ano niya. Kinain.
Pahingi daw ako pre ng t-shirt.
What is the escalator?
Ah, inuman mo na soft drinks, pa, bababa
Where is the
Mm, lubog pa yan.
agad.
Para salansan na salansan.
Maubos ko na nga sir.
Gym need adjust.
Maybe time thirty minutes try again done.
Sarap pala ng merienda, ano?
One.
Lalo na masarap, basta libre.
Wala nang isasarap pa.
Salamat, sir, ha. Sa susunod na day off ulit yun.
Salamat sa sponsor sa bahay, sa Waya.
May bunker kami.
اه okay خلاص.
Pag Wednesday.
Tututpik lang ako doon kanina eh. Toothpick na lang.
Pag Wednesday may bunker kami.
Kala ko na lang, naging manok pa.
عبد الله you need food.
Sa lahat na magpa-request ng Wednesday na day off, sabihin nyo lang.
Wait, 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 wait.
Magpapa-request.
خليك معايا. Wait, wait, no close, huh? Wait.
Kasi hanggang diyan na lang yung day off nyo. Hindi na malilipat yan.
Ang likod niya.
يا هندسة،
Grabe pagka ano niya ano.
Tawag mo, nagka-fracture pala.
معانا معانا
Di biro yun kasi tignan mo naman oh, ilang, ilang ano na siya wala.
Tagal pa yun.
Isang buwan na ata.
Nagka-fracture daw yung likod eh.
Lalo pag bagong ano, pag imamap mo siyang ano, basang-basa, tapos bababa ka.
Kailangan ano yun. Kailangan may stainless yun.
Kanina na kapitan. Hindi nila gagastusan niya.
Ah.
Nakailang palit na dyan tayo <laughs> ng dito ba?
<laughs>
<laughs> Napansin ko, pang tatlo na dyan sa likod ko, sir.
Kasi dito sa amin walang, walang aahon hanggat hindi buo.
Nagkatatlong palit na lang tao dyan, nandito pa rin tayo. Tatlo na oh, tatlo na yan. Yung dalawa kanina, tapos yung isang nakaputi.
Ano?
Tapos yan naman.
Uy, kamero. Yung manok ko.
Kasi nandito Well, well. Tatlong pamilya eh.
Kasi,
Sa, kung si Cesar Montano, sabi, walang aahon hanggat walang nahuhuling isda. Si Kabulula naman, walang ahon hanggat walang pumuputok.
No drive chain, ها؟
hindi na maka-M X zero well ako. <laughs>
Ah,
Busog na busog na.
Will ah! Will! <laughs> Pasingawan mo konti, baka hindi pumutok.
Shout out dyan sa tita ko, si Vilma Guma. Paramdam na lang, mga tropa. Yan po'y nasa Japan din siya.
Good luck mamaya sa paglakad. Baka patuwad-tuwad na ito paglakad mamaya.
Ah, pagtiro pa mamaya sa ano, sasakyan.
Hmm. Mag-ano tayo, hindi tayo makakatakbo mamaya.
لا لا لا.
May trolley dyan, oh. Sabi natin.
Tulak.
لا لا.
Sa may ano, bakala. Trolley mo, oh. Dalawa, tag-isa, oh, salitan.
Parang puputok na ba?
بكره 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 ابو ريان مشوار ابو ريان يطلع على.
Shane, habol ka, Shane. Meron pa. Hindi maubos-ubos.
Meron pa puto.
Baka marinig namin yung hindi pa namin naririnig na putok.
Ito pa talaga, no.
Nung nagka, na nagka,
Oh, sir, oh.
Yeah, all, all, all people, all people uh, tomorrow to go to B one, one B two, sorry, تمام؟
nagkainan kami nila, from taga Bulacan din yun eh. Sabi niya, pare, tama na. <laughs> Kasi lahat ng putok <laughs> narinig ko na.
And uh, uh, Abu Rayyan
Isa na lang hindi ko na.
Ito na na lang.
adjust uh, uh, drive check.
Huwag na natin antayin.
Tell, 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 tell Abu Rayyan now, tell Abu Rayyan what number of table you need adjust tomorrow.
Tigil na natin.
Pag pumutok yun, magkakagulo na sigurado.
Kasi pag... <laughs>
Wala nang ano, uwi. <laughs>
Hello sa inyong lahat, pakain <laughs> naman po. Ito ulam ninyo. Yan, idol. Ito, yung pahap to. Yung inihaw na manok at saka nilutong manok. Talaga naman.
Sold talaga. Thank you sa sponsor.
Sponsor namin sa Waya. Yung restaurant dito. Restaurant ng Sawaya.
Malinis talaga dito, pre. Ano? Malinis talaga dito. Tingnan mo siya.
Ah, may ganito.
Maliwanag pa. Doon sa ano, ang dilim-dilim sa kabila.
Chicken, normal.
Lalo pala paggabi. Maganda rin kumain dito bukas to.
Hmm, paggabi na. Malinis dito kasi maraming langaw.
Dinesh, what happened? Escalator not working or what happened?
Ganyan naman siguro talaga. Pero malinis talaga.
Sayang, no? Sino ang gusto umabol?
<laughs> Nag- Naghihintay ba kami?
Baka may gusto umabol, may dalawang manok pa.
Five minutes. <laughs> Habol pa. Hindi na, ayon, hindi na namin antayin yung huling putok. <laughs>
<laughs> Delikado.
Habang nandito pa kayo.
Narinig na namin yung putok.
Habang nandito pa pala kami.
Parehas yan, Sir Samsung, na ano mo?
Oh, Samsung. Yung isa, Ultra. Yan. Yung isa, E, E, oh, A twenty-one. Oh, twenty-two pala yun.
May Pinoy din, no?
Kain din yan. Baka, pwede kaya tabi din, sir, no? Kumain ka. Itabi mo, no? Pwede kaya yun?
Dami na naman. Mamaya-maya tayo maglalakad muna.
Oo, pahinga muna tayo, sir. Delikado yan.
Pang-apat na nakalapag dyan, pwede na tayo. <laughs>
Masama yung putok, di umabot sa bahay. <laughs> Mahirap na.
Hindi na talaga gumagalaw si
Ayan. Kabululan, no? Ayan. Ubos.
Hindi na talaga gumagalaw.
Dalawang manok na malalaki. May inihaw at saka may lechon. Ubos.
Siksik na siksik kasi yung manok.
Kalahin mo na yung manok, kabir.
Ayan. <laughs> Pa, <laughs> eh, hindi na nila inantay yung huling putok, oh. <laughs> Tinigilan nila, oh. <laughs> Kabululan, hanggang dito na lang ang ating vlog. Ang inyong kabululan dito sa Saudi Arabia. Wash out, wash out, wash out.